Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, marahil nakikita nyo kung ano yung nandito. So, ako po kasi pupunta bukas sa kung saan kakausapin ho natin ng personal yung sinasabing isa sa mga naging informante nitong ni Morales. So, kaya dito ngayon, piniprepare ko muna po yung ating alam nyo na, hindi naman tayo pwedeng umalis nang wala tayong kargada kasi alam nyo naman, mahirap na po kung tayo ay lalabas nang wala man lang kalaban-laban. So yun, ililinis na ho natin. So medyo maganda naman ho yung ating so yun. Para kung sakali man na mayroong aberya, eh, tulad doon ng sinasabi natin, eh, di bali ng lumaban, wag lang ho tayong maunahan. So ayun po, magpe-prepare po tayo para po tayo ay aalis kasi. So yun. So yun, mga minamahal ko mga kababayan, medyo okay na po yung ating sarili. Kumbaga eh, handa na ho sa pagpunta bukas sa kung saan eh, pupuntahan ho natin yung dating naging informante ho ni Morales, no? At yun po ay maririnig natin sa kanya mga testimonya, yung mga katotohanan, no? Kung ano talaga itong si Morales at ano yung estilo nito nung siya ay PDEA agent pa. So, yun po, maya-maya ho eh magpe-prepare na ho tayo para nang sa ganun eh, pero ang plano ko ho kasi ngayon na umalis, standby muna ako doon sa mas malapit-lapit na city o ano, kasi dito kasi sa amin sa Pagadian, so malayo-layo kasi yung lugar niya, no? Malayo-layo yung lugar niya na kung saan Pagadian City to Davao, eh malayo-layo talaga. Kaya kailangan muna nating bumiyahe ng maagap-agap. Mahirap kung tayo eh medyo abutan ng traffic, no? Abutan ng aberya. Kaya abangan niyo po mga minamahal ko mga kababayan, at dito po ay talagang makakausap po natin ng one-on-one itong dating tauhan nga, dating informante nga ni Morales, no? So standby lang po kayo mga minamahal ko mga kababayan.
Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.